Boss, wala na yung tali, boss, oh. Walang tali, oh. Yung labuyo ko, wala nang tali. Oh. Papasok pa sa bahay, oh. Oh. Papasok pa. Naghahanap ng pagkain. Oh, tahid, oh. Grabe ng tahid. Ito pang isa, oh. Isa, oh. Wala na rin itong tali. Uy. Uy, lalaban. Lalaban sa ating pangati. Napakaganda pa, oh. Isa, oh. Napaka matapang na. Yung last na nahuli. Yung iba, hindi ako naka-video kasi ano, full storage yung cellphone ko. Lima, bali lima yung nakuha ko. Kaso may naghingi. Hiningi ng mga kaibigan ko. Binigay ko naman. Tapos inihaw yung iba. Inihaw nila. Iniihaw nila.